Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Arestado ang isang lalaki sa Malasiqui, Pangasinan dahil sa pananakit umano sa kanyang nanay. Chris, ano ang ugat ng insidente?
Raffy, kinompronta umano ng biktima ang anak na sospek tungkol sa bisyo nito. Ayon sa Malasiqui Police, binatukan, tinadyakan at pinagbantaang papatayin ng sospek ang kanyang nanay. Nakahingi ng tulong sa pulisya ang biktima kaya naaresto ang anak sa kanilang bahay. Dagdag ng pulisya, nasa impluwensya ng iligal na droga ang sospek at may nakuha rin sa kanyang hinihinalang shabu. Walang pahayag ang sospek. Sa Siniloan, Laguna naman, balik kulungan ng isang lalaki matapos maaresto sa buy-bust operation. Ayon sa pulisya, nakuha sa kanya ang sandaang gramo ng hinihinalang shabu na may street value na mahigit sa limang milyong piso. Inamin naman ng sospek na kanya ang nakuhang umano'y shabu at ang sospek ay isang high-value target ng mga otoridad. Patuloy ang investigasyon.
Update tayo sa Bagyong Bising at sa magiging lagay ng panahon ngayong weekend. Kausapin natin si PAGASA Weather Specialist Benison Estrajera. O Estrareja, magandang umaga at welcome sa Balitanghali.
Good morning po, Sir Raffy, at yan sa ating mga taga-subaybay.
Opo, nasaan na po yung eksaktong lokasyon ng Bagyong Bising sa mga sandaling ito at uh, saang direksyon po ito patungo?
Well, as of ten in the morning po ay huling namataan ang sentro ni Tropical Depression Bising two hundred eighty kilometers west-northwest po ng Calayan, Cagayan, dito po sa may Balintang Channel. Meron itong maximum sustained winds na fifty-five kilometers per hour malapit sa kanyang sentro at may pagbugso hanggang seventy kilometers per hour at kumikilos po ito west-southwest sa bilis na fifteen kilometers per hour. Sa susunod po na twenty-four oras, uh, medyo mabagal po in general yung kanyang magiging pagkilos at inaasahang lalabas po ng ating Philippine Area of Responsibility. And possible na bumalik ito base dun sa ating, uh, latest track pagsapit po ng Sunday. And then from Sunday to Monday, nasa loob ito ng ating P A R malapit po sa Taiwan.
Mm-hmm. Anong mga lugar po ang direktang maapektuhan ng Bagyong Bising at yung mga isinailalim na sa signal uh, number one?
Sa ngayon po, meron tayong nakataas na signal number one sa mga isla ng Calayan and Dalupiri sa Babuyan Islands. Gayon din sa western portion ng Ilocos Norte, kabilang ang mga bayan ng Pagudpud, Bangui, Burgos, Pasuquin, Dumalneg, Bacarra, Laoag, Paoay, Currimao, Badoc, and Pinili. At sa bahagi pa ng Ilocos Sur, kabilang ng Cauayan, Vigan, Santa Catalina, San Vicente, Santo Domingo, Magsingal, ah, San Juan, Cabugao, Sinait, and San Ildefonso. Yung direktang epekto po ng, ah, bagyo is yung mga pagbugso ng hangin sa mga may signal number one. Uh, gayon din, mga pag-ulan po dito sa bahagi po ng Ilocos Norte, Batanes, Cagayan, and Apayao. Um, possible po yung hanggang, ah, two hundred millimeters sa may Ilocos Norte and fifty to one hundred millimeters naman uh, for the rest of extreme northern Luzon.
Mm, nabanggit po ninyo mabagal yung kanyang takbo. Lalakas pa po ba ang bagyo at uh, hanggang kailan po ito posibleng manatili sa loob ng uh, P A R?
Yes, in-expect po natin na lalakas pa itong si uh, Tropical Depression Bising. Possible within the next twenty-four hours, maging tropical storm ito at magkaroon ng uh, international name, at base sa ating latest track ay posibleng lumakas pa ito bilang isang severe tropical storm paglampas dito sa may uh, Taiwan.
Mm-hmm. Anong panahon po asahan natin ngayong weekend dito naman po sa Metro Manila?
For Metro Manila po, we are expecting pa rin na most of the day magiging makulimlim pa rin. Yung mga pag-ulan po natin is hindi naman tuloy-tuloy, pero meron tayong aasahang mga light to moderate with at times heavy rains, lalo na po pagsapit ng hapon hanggang madaling araw.
Meron pa po bang ibang sama ng panahon kayong uh, uh, namamataan?
Uh, base naman doon sa ating latest satellite animation, meron tayong mga kumpol ng ulap na namamataan dito sa may uh, both West Philippine Sea at saka po dito sa may Pacific Ocean, pero wala naman sa mga ito yung nakikita pa natin na susunod dito kay Bagyong Bising.
At wala naman po interaction itong bagyo at yung uh, L P A na nasa labas pa ng P A R ngayon?
Um, so far, wala naman po. Wala naman.
Okay, salamat po. BENISON ESTAREJA, Estareja ng PAGASA.
Mainit-init na balita, bahagyang bumilis ang inflation o bilis ng pagmahal ng mga produkto at serbisyo sa bansa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, one point four percent ang naitalang inflation nitong Hunyo. Ito ang unang beses na bumilis ang inflation ngayong twenty twenty-five, makalipas ang apat na sunod na buwang deceleration o pagbagal nito. Sabi ng P S A, nakaambag sa pagbilis ng inflation ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng kuryente, pati mas mabagal na pagbaba ng presyo ng gasolina at diesel, pati ang mas mabilis na pagtaas ng presyo ng tuition sa mga eskwelahan bunsod ng simula ng pasukan. Ang inflation nitong Hunyo ay pasok sa projection ng Bangko Sentral ng Pilipinas na one point one hanggang one point nine percent.
Huli cam ang pag-iwas ng rider na yan sa dalawang road signages sa kalsada sa Barangay Poblacion sa Makilala, Cotabato. Bumangga sa mga barrier ang motorsiklo at nahulog sa butas na may tubig kasama ang rider. Nasawi ang biktima, nalasing daw ayon sa mga pulis. Na-recover ang labi niya halos kalahating oras matapos mai-report ang insidente. Nakuha rin kalaunan ang ginamit niyang motorsiklo. Ang nasabing butas ay bahagi ng road construction project ng Department of Public Works and Highways Region twelve. Sinusubukan pa ng Regional T V na kunan ito ng pahayag.
Mahigit sa sandaang piraso ng pekeng one thousand bills ang nasabat sa dalawang lalaking nagbebenta umano ng pekeng pera online. May ulat on the spot si June Veneracion. June?
Raffy, dalawa nagbebenta umano online ng mga peking pera ang arestado sa entrapment operation ng P N P Anti-Cybercrime Group at Bangko Sentral ng Pilipinas sa Las Piñas City. Nag-ugat ang operasyon sa report ng B S P tungkol sa talamak at lantaran umanong bentahan ng counterfeit money online. Sabi ng P N P A C G, ang mga arestadong suspect ay mga dati raw empleyado sa Pogo at nagumpisang magbenta ng peking pera nang mawala na sila ng trabaho. Nakuha sa kanila ang one hundred fifty pieces ng peking one thousand peso bill. Peking pera ay binibenta umano ng mga suspect sa halagang one hundred fifty pesos kada isa. Pinaniniwalaang may malaking supplier, distributor na pinagkukunan ng peking pera ang mga suspect, sabi ng P N P. Illegal possession and use of false treasury or banknotes. Kaugnay ng Cybercrime Prevention Act of twenty twelve ang kakaharaping reklamo ng mga suspect. Itinanggi ng mga suspect na sa kanila ang isang kalahating bundle ng peking pera. Hindi na sila nagbigay pa ng dagdag na pahayag. Balik si Raffy.
Maraming salamat, June Veneracion.
Ito ang G M A Regional T V News.
Balita sa Visayas at Mindanao mula sa G M A Regional T V. Pinagtataga ang tatlong magkakapatid sa Asturias, Cebu. Cecil, sino yung suspect?
Raffy, tiyuhin mismo ng mga biktima ang sospek. Base sa investigasyon, pinagtataga ang mga biktima habang sila ay natutulog. Posibleng selos daw ang motibo dahil pinagdududahan umano ng sospek na may relasyon ang kanyang asawa at ang isa sa mga pamangkin na labing-walo anyos. Nadala pa siya sa ospital pero nasawi kalaunan. Kritikal naman ang lagay ng dalawa niyang kapatid na edad walo at sampu. Hawak na ng pulisya ang sospek matapos niyang sumuko sa isang konsehal sa kanilang lugar. Isinuko rin niya ang ginamit na itak. Humihingi siya ng paumanhin sa kanyang nagawa at pinagsisisihan niya raw ito. Nakaranas ng hailstorm o pag-ulan ng yelo sa ilang lugar sa Bukidnon. Kita ang pagbagsak ng mga yelo sa bubong ng bahay na yan sa Barangay Dalwangan sa Malaybalay. Dahil daw sa hailstorm, muntik pa raw masira ang ilang gamit ng uploader ng video. Walang naitalang sugatan sa insidente. Ayon sa PAGASA, hanging habagat ang nagpaulan sa ilang bahagi ng Mindanao.
Samantala, milyong-milyong pisong halaga ng hinihinalang smuggled na mga produkto ang nabisto ng National Bureau of Investigation at Philippine Coast Guard sa isang warehouse sa Paco, Maynila. Narito po ang aking report.
Mahigit sampung milyong pisong halaga ng hinihinalang smuggled na mga karne at sibuyas ang tumambad sa mga operatiba ng Philippine Coast Guard at National Bureau of Investigation sa warehouse na ito sa Paco, Maynila. Ayon sa P C G, noong isang linggo pa raw nila ito minamanmanan at nabigyan sila ng otoridad para pasukin ito.
Ito po ay na-issue po ng ating Malacanang na nagbibigay sa amin ng authority to conduct po ng uh, pagpasok po rito sa bodegang ito that we suspect to contain. And certainly nakita nyo naman na may mga frozen meat at agricultural products, onions, uh, meat products po that certainly po yung sa mga markings niya are definitely imported.
Anila, walang naipakitang kaukulang papeles ang caretaker na inabutan ng raiding team. Maging ang mismong cold storage facility, wala umanong kaukulang papeles. Dagdag ng mga otoridad, hindi masabi ng caretaker kung mga supermarket o mga restaurant ang kumukuha ng mga produkto sa warehouse na ito.
Saan daw dinideliver yun? Hindi mo ba natanong?
Hindi ko na po alam. <laughs> Yun ang hindi ko po alam, sir.
Maraming kumukuha ng truck.
Ang depende lang po. Kasi yung kadalasan lang po, kukuha lang sasakyan. Yun lang po.
Bibigyan ng may-ari ng warehouse at mga umuupa sa cold storage facility ng twenty-four oras para magpresenta ng kaukulang papeles. Kung wala, ituturing na ang mga ito ng mga smuggled at kukumpiskahin ng pamahalaan.
Violation to ng Anti-Agricultural Economic Sabotage Act. Oo. Ah, ah, napakalaking kaso nito, walang piyansa ito pag naisampa natin. Pag na pag na-reach yung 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 amount ng ten million ah, pataas, wala pong bail po itong kaso na to.
Maging ang mga parokyano ng cold storage facility na ito, hahabulin din at kakasuhan ayon sa N B I dahil sa pagtangkilik ng hinihinalang smuggled na produkto. Raffy Tima nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Yamang tubig ba kamo mula sa mga pagkaing biyaya ng dagat hanggang sa mga pwedeng pagliguan? Saan ba yan pwedeng matagpuan? Heto ang patikim sa biyahe ni Drew.
Pako na singlaki ng sitaw at hipon na umaabot ng hanggang braso ang haba.
Oh my God.
Ang sarap. Malawak ang karagatan sa Dingalan Aurora, kaya sagana sila sa mga lamang dagat. Dahil feeling generous sila, ang isa't kalahating mixed seafood, halos ipamigay na lang nila.
Gutom na gutom na ako. Pwede ba ako sumali?
Hindi raw mapapaaray sa bukal ng Umiray. Dahil twenty pesos lang, only swimming na rito. At sa sobrang linis, ang tubig dito pwede raw inumin. Bonding kanyo. Paano kung may ganitong view pa na bonus? Attack! Lalo pa't masisilayan ito ng libre.
Dingalan kasi you've got, diba? You've got the beach and you've got the mountains.
Best of both worlds nga, diba?
Biyaheng tipid lang pero mafo sa ganda ng Dingalan.